Hey class! For this episode, pupunta tayo ng U P. Tanungin natin ang mga UPCAT takers gaano nga ba sila katagal nag-review for UPCAT. And alam nyo ba na noong UPCAT twenty twenty-five, merong halos eighteen thousand students ang nakapasa out of one hundred thirty-five thousand applicants. Ibig sabihin yan, thirteen percent na passing rate. Kaya tanungin na rin natin sila anong maipapayo nila para sa mga susunod na UPCAT takers. Kaya tara, samahan niyo ako. Okay, kasama natin si Daphne.
Daphne po.
At si J C po.
Na, anong school niyo galing?
Sumulong.
Sumulong. Sumulong Memorial High.
So, sumulong talaga kayo dito <laughs> para mag- okay, okay.
Siniloan Integrated National High School.
Oh,
Pasig City Science High School.
Shout out kay Mayor Vico. <laughs> uh, ano yung naging preparation mo for UPCAT? Uh, gaano ka katagal bago nagsimula mag-review? Anong ginagawa mo nung bakasyon?
Actually po, uh, ano lang, nag, nag-start ako review is one week.
Nung last week.
Last week lang.
<laughs> Pagbigay lang po ng test permit.
Kanina may sumagot, isang, isang linggo lang daw.
Five days po.
Five days. Oh, mas, ano, mas maikli. <laughs> Ikaw.
Nahingi lang po ako ng signs.
Nahingi ka ng signs.
Parang May, pero Nagputol-putol po kasi siya kasi.
okay. Ah, patsi-patsi. Okay.
Kasi po, kaya, kaya hindi ko alam kung gaano talaga siya katagal. Kasi po, nagkaroon na ng pasok. So, syempre, unahin mo yung sa school. Kasi po yun, may deadline yung mga gawain sa school.
Kasi nga po, dahil puro school na, deadline, deadline.
mm.
Minsan, sinisingit ko yung mock test, tas dun po ako nagfa-familiarize ng mga mga tanong.
ah, Sisihin natin yung school <laughs> kung ba't sila maka-review.
Ay, sinoutout ko pa naman yung school.
Ay, no. Ayan. Sabi ko sa principal mo.
Parang last three months po, pero hindi seryoso.
Kagabi. Kagabi. <laughs> Ikaw.
Kanina po sa Sunken Garden.
Opo.
Last week po.
Last
Ala, <laughs> di ako prepared dito ha. Kahapon lang po.
Kahapon lang.
Um, nung summer po, nagsa-start na po ng pa mga um, ilang hours po per day. Tas ngayon po, since super busy po sa deadline schools po, um, medyo hindi po super nakapag-focus.
Ano, nung <laughs> suspension lang po.
Last week, pero uh, pahapyaw lang po. Tapos kahapon lang po siguro yung pinakamatagal.
Uh, ako po, nung nagkaroon ng one week suspension, uh, nag-ano po talaga, focus talaga sa interview, ay sa interview, sa <laughs> review.
mm. Suspension ng ano, klase?
Opo, Week, dun, dahil din po dun sa nangyaring bagyo.
dahil sa? Pero nung bakasyon ba, nagsimula na kayo?
Hindi po.
Um, ako po, nung during bakasyon, nag-grow a garden lang po talaga ako sa Roblox.
Tama, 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 tama.
Kasama ko po sila. Pero, kapag...
Anong grow a garden?
Um, um, an online game.
Ah, okay. Yan yung laro ng mga Gen Z ngayon. <laughs> Farmville lang ang alam ko. <laughs> Okay.
Tapos, kapag weekends po, like we're trying to catch up naman sa mga reviews.
Ano, kinram ko lang po siya actually. But alam ko naman din po yung basic. So,
ah, ma- maraming stock knowledge.
Yeah. And yung iba po, i-base ko na sa stock knowledge. Pero yung, ayun nga po, yung basics and Yun yung ano ko strategy.
Inaral ko po yung mga important na sa isang subject sa math tapos sa science po.
Mm. Mm.
And like s- two days lang po talaga.
Two days lang. Good luck. Okay. Pero ano, ano sa tingin niyo pwede niyong maipayo sa mga estudyante na magte-take ng UPCAT next time? Uh, in terms of preparation, gaano ba dapat katagal? Kailan dapat nila simulan?
I think, ano, months before the UPCAT, like four months. Kasi ano po eh, parang ang dami pong general knowledge na dapat malaman po.
Kailangan ma-refresh. Okay. Ikaw.
Ano po, months din po. Kasi po ano, pag sumabay na po siya sa school, parang madami na rin pong ginagawa, especially if STEM po kayo.
Siguro po, i-grab nyo na talaga yung bakasyon, para makapag-aral kasi alam, may nagsabi na sin- sa akin yan eh.
Bakasyon, no?
Hindi ko lang sinunod.
Okay. Alam niyo na yan. Alam niyo lang gawin.
Ah, sinasabi ko, sundin nyo yun.
Oh, makinig kayo sa ate.
<laughs> Kasi, at yun, pag nagsimula na talaga yung school, hindi, parang ang hirap na, ang hirap na po talaga isingit.
Nahirap na, Tapos may performance task pa kayo, di ba?
Opo. Kahapon nag-perform pa kami ng speech choir. Tapos, ayun, tapos parang dapat magre-review pa ako pero hindi ko na po talaga kinaya sa pagod talaga.
Okay, agree ba kayo doon? Bakasyon?
Agree naman po. Then, add ko lang po is, ano talaga, time management, promise, time management.
Kasi pag nag-school ka na, tapos mag-block ka na lang ng time, kailan? Kaya lang pag tinamad ka, shoo, bye-bye.
Kailan mo gagawin yung activity.
Kaya ano, nasa TikTok, TikTok na lang, sir.
Ayan, nasa TikTok.
Sir J P.
Huwag na lang po i-cram yung pag-review para marami pong makapasok sa utak.
Malayo pa lang mag-review na kasi mahirap po. Ang dami pong mga kailangan balikan, lalo na yung sa junior high, lalo na kung ma- may short-term memory sila po.
Um, for me po, um, aralin na po agad talaga yung basics.
Bakasyon pa lang po, magsimula na po sila mag ano, review.
Uh, mag-review po ng maaga. Huwag niyo po ako gayahin.
<laughs> Time management kasi kahit ano, kahit kung gusto mo talagang makapasa, syempre uh, it takes effort, patience, and preparation.
I think mag-build po sila ng strong foundation sa sarili nila, especially mentally. And also, siguro kahit strong support system din po para kahit papaano ma-encourage sila.
Huwag niyo itapon yung mga notes niyo sa ano. Huwag niyo itapon yung mga notes niyo sa junior high kasi it's important, lalo na kapag papasok kayo sa prestigious schools.
Ang hirap po pagsabayin ng schoolwork sa actual review po ng opo, mauubos po talaga ang oras. Di po kayo makakapag-focus.
Alisin po yung mga distraction like sa phone.
Huwag mag-cram, yun lang talaga.
Um, I think simulan po dapat nila ngayon agad. Kahit hindi araw-araw, basta consistent para po ano, mariretain po nila yung mga inaaral nila.
Pag may free time po sila, mag-start na rin po sila mag-review. Kahit yung mga basics lang po. Kasi po with the basics, you can build a foundation, and with that foundation, like parang makakatulong na rin yun sa pag-ease sa mga iba pang re-reviewin.
Sa mga mag-UPCAT sa next year, huwag niyo akong gayahin.
Ah, mag-review kayo siguro a month before or basta pag may free time nga kayo, ganun po.
Just do your best po and magbigay po ng time para mag-review.
Pag nandiyan na yung mismong pagpapalapit na yung UPCAT season, hindi mo naman nasabi yung schedule mo. So, much better ahead of time makapag-prepare ka na for U P.
For me po, add ko na lang po siguro yung pag-enjoy sa opportunity na to.
UPCAT is a journey and it's once in a lifetime. So, go mo na kung gusto nyo maging isko and iska. Wag po kayo mag-grow a garden kasi bubunga nga po yung mga halaman nyo pero yung pag-aaral nyo di natin alam. God's grace po talaga. If it's God's will, God's will talaga.
Okay, thank you and good luck sa UPCAT niyo mamaya.
Pa.